Ito ang handa namin sa New Year mamaya. So, umaga pa lang dito ngayon, 11 a.m. So, dyan sa Pilipinas, alam ko tapos na yung New Year. Sa amin, eto, nag-aabang pa kami. Sasalubungin pa namin mamaya. Mga 13 hours pa bago mag-New Year dito. Kasi 11 a.m. pa lang ng umaga. Yun, nakita niyo yung biko. Kasi swerte daw kasi pag bilog yung mga inahanda. Kagaya ito, mga prutas bilog. Kasi pera daw yan. Eh, naisama ko yung biko dyan. Nakita nyo kanina yung biko. Eh, sa akin naman is bilog din naman itsura niya. Kaya sa tingin ko pwede namang isama. <laughs> Bilog din naman eh. Yun, misis ko yung namili nito. Pati pinya nga, hindi bilog eh, kasama. O, tusok-tusok nga yung pinya. Siguro kasi kailangan tusukin yung pera para maraming makuhang pera sa susunod na taon, 2024. Yun lang guys, share ko lang to. Thank you. Bye-bye. Happy New Year sa lahat.